Karon guys, manghugas ta plato guys. So gi-speed na din ako nako diha guys. So shout out sa mga libakira diha guys, no. So karon guys, yes, pas speed nako na siya guys kay aron dali ra ninyo malantaw guys. So nanghugas ko diha and wala mo guys, wala wa mo kabalo kay man ako gisaba. And nara guys, pahuman ako dara guys, gitrapuhan na sad nako na diha guys kay dili lain tan-awon kay hugaw guys. And pagkataod-taod din ana guys, giyabo na din akong tubig. So naghinlo na pud din ko dara sa lababo guys. Kita na ninyo akong kamot, syempre nanghinlo na siya. No. <laughs> Pagkakuan din ana guys, syempre magunsa pa man day ta. E E A E kuan na to ng plato uy. Iuli na to ng plato uy sa butanganan. So gipangkuha na din ako na siya mga bayot. Pagkuha na nako ng plato, malamang ilabay ko na sa bulawog. So tanawa lang na ninyo guys ba akong video. So salamat sa paglantaw diri ah, guys sa akong vlog. And nara guys, hapit ako ba diha. Kabalo mo guys, wala mo kabalo. Wala ko ang isaba. Wala lagi mo kabalo. So giuli na nako na siya guys and gitaro na din ako sila. So tanawa ninyo guys, nagkapoy-kapoy pa gyud ko ana guys. Oh, oh, di ba? So giyabo na din ako ng tubig guys. Plasta na din kay na diri na ko.